Day15 as online negosyante. Pasasalamat. Almost kalahating buwan na tayo na ginagawa itong ating online negosyante series. Hindi siya madali, pero masaya. At nagpapasalamat ako sa inyong suporta at sa panonood ng aking video. So, ngayon, unang pasok ng ating Setyembre. Okay? Ber months na uli tayo. So, mas gagalingan, masisipagan pa natin sa ating online negosyo. At higit sa lahat, pinasalamatan ko sa taas na palaging gumagabay at palaging nandyan sa araw-araw na ating buhay. Kaya sa lahat ng sumusuporta at naniniwala, maraming maraming salamat. Pero tandaan, simula pa lang ito ng ating journey sa online negosyo. By the way, ako pala si Erickson Villarta at kung nagustuhan mo itong video ko na ito, follow me for Day15. See you!